What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong review, panibagong content. This time, pupunta tayo. Actually, nandito tayo sa Victoria, Tarlac. Papakita natin ang lugar na ito. Let's go! Ayan, kasama si Mommy Broom, si malaki ng Baby Broom, at si tunay na Baby Broom pa lang. So ayan, may palaruan sila dito. Palaruan yan. Tapos dito, mga tiyangge. Sa Victoria, mga tiyangge. Let's go. Let's go! Ay, saysay pa lang dito. Saysay. Oh. Kanina ka pa rito? <laughs> Ayan. Uy, dito pala yung magjowa.
Taas pala niya.
Ayan yung magjowa, oh. Uy, nandito ka na naman sa vlog, Merlin. Ayan.
Daan kami.
So ito, may mga tiyangge-tiyangge. Mga tiyangge-tiyangge dito.
Naging yung labi na.
Ayan. May mga benta sila dito. Mga tinda-tinda. Yan sila, may mga tinda-tinda.
I need new wallet.
New wallet. Hanap ka new wallet.
Lalagyan mo laman ah.
Hanap ka new wallet.
Me too. Daddy, huwag lalagyan ng laman.
<laughs> Uy, backless. Sino yung naka-backless na yun? Backless yarn. Mga cellphone. May mga kainan dito sa gilid. Mga kainan. Ayan.
100 lang, may Dior ka na.
100 lang, oh.
May ano ka na, Chanel.
100. Meron ka ng Chanel. May Dior. Kompleto yan. Tapos may mga Crocs.
Ay, hindi, mawala ka dito ah. Mahirap kapalitan.
Tapos doon, baka gutom yung mga pagkain nila, oh. Yes. Yes.
Nagkakanvas na talaga yan ng mura. Kaya, parang patingin-tingin na yan.
Mura. Shopping, shopping muna. Ayun, oh, 20 lang, oh, mami, oh. 20 lang, oh. Saan ka pa? Ewan ko. Tingnan mo.
Basta 20.
Bilang mo yung magiging anak ng dalawang yan, oh. Ayun, oh. Pakita ko pa banda doon, ah, later. See ya.
Hey guys. Nandito kami sa may gilid na may kalsada. Yan. May ukay-ukay dito. Madami.
Wala na boses ko.
Madami dyan. Yan, nagtitingin si Daddy kasi baka meron kasya sa kanya.
Mga ukay-ukay dito.
Yeah. Ayan, Ano, with Baby Broom. Tapos doon guys, pag diniretso yan,
From UK yan.
may mga kainan pa dyan.
20 lang oh, sa'yo. Sa'yo na yun oh.
<laughs>
Tara, tara, dito tayo. See that? Puro mga ukay, mga
Anong tawag dyan di? Yung sa may taytay, Tiangge.
parang taytay tiyangge.
Oo.
Marami mga tiyangge-tiyangge. Mas marami ang mga ukay. Ayun guys, so 50 lang. Kaya lang walang ilaw. Parang ayaw nila magbukas.
Inikot natin, end daw to eh.
End na yan.
Sila sila.
Ito mga laruan. Hanggang dun yan. Pakita mo hanggang dun. Hanggang dun sa Guimba.
Mali, mali. Anong ikot?
Yan. Ayan. Sino ba yan? <laughs>
Wala na ibang damit doon? Damitan?
So, yun guys. Iikot pa kami kasi parang dead end yun.
O tara.
Wrong move, wrong move.
Pabalik kami. Si Baby Broom, si Ate Broom, si Mommy, si Daddy, and si Baby. So, yan guys.
Dapat marunong ka.
Andito kami nga pala sa ano, sa may bayan ng Victoria.
Ayan. Ayan.
Wala, nag-ikot lang kami. Kasi parang magpi-fiesta dito. So, madaming pwedeng tignan.
Oo.
And pwedeng madaming ipabili
Saan to? Sa may plaza ng Victoria.
sa plaza ng bayan ng Victoria.
Plaza ng Victoria. Sakto yan bago pumunta ng Pere, yung mga binili natin, lagay natin sa kotse.
So, feel ko guys, pag uwi ni ate, ngalay yung leeg niya kasi tignan mo pa <laughs> sa siya maglakad.
Hirap na, may makalagtaan ka pa.
Ayan o, pakita mo. Pakita mo, mura lang o, mga kabroom.
Yan.
Uy, pakita mo dyan.
Mga budget friendly.
O, diba?
Ayan.
Dati pantalon.
So guys, madami pa yan dyan, pahaba pa, tas paliko. Paikot to guys eh.
Tingnan mo yung sapatos ni Aike.
Perfect din to sa mga nagde-date. Ay, wow.
Pag walang pera, magde-date. Sa bahay na lang kayo.
<laughs> Narintindihan nyo guys. Ay sila, huminto sila. Parang may nagustuhan sila. Ay, tara te, mag-couple tayo. Halika na, wala naman akong jowa. Tayo na lang. Ito oh. Sa akin.
Paglakad ka, mamaya, tingnan mo.
May basag dad.
Ito akin yung may light peach. Yan. Sira na yung akin, no?
Ano naman? Wala na si Mickey. Ito si Mickey. Eh, si Mickey, oh. <laughs> Wala na arms. Go play sa playground. So, ayan, may playground dito sa Victoria. Mga bata. Slide. Slide. Wee! Go! Run! So, ayan, mahaba yan. Laki. Yung park. Laki yung park.
Slide. Ito naman si Baby Broom. Dito lang buhat-buhat ko lang kasi maliit pa. Hindi pa pwede. So ayun. Let's go. Baby Broom. Baby Broom. Oh, walk ikaw, walk. Walk. Walk yan. Ayaw mag-walk. Katamad naman talaga ng batang yan. Hello, ate. Si ate, hello. Ayan na, bad trip na siya. Bad trip na. Let's go. Let's go. Let's go. Ayan. Uy, uy. So, ayan. Si ate niya, nag-enjoy. Kaya maglaro. Let's go. Ito pa, marami pa dito. Ito, mga pagkain. Ano kinuha niya? Ano binili niya?
Yung pink.
Yung pink?
Kay Merlin.
Ikaw?
Yung kanina.
Ito na lang pera.
Yan na lang ang natira sa 1,000.
1,000 challenge. Ayan, sabi ko kay Merlin. Final ka na ba yan yung gusto mo?
Ha?
Tapos tumitingin kay Derek, huwag ka matakot dyan. Tapos biglang pinalitan.
Tapos namili ako.
<laughs>
Namili ako. Sabi ko, ito yung pink ko. Kinuha niya.
<laughs> Ito, mga cellphone. Ito, mga kainan. Mga food. Uy, baka mga copyright tayo dyan. Ito pa. Dami.
Sinelas niya ay kay wala.
So, yan. Hanggang doon na lang yan. Mga ilang tiyanggi lang yan dito sa Victoria. Ito, may mga pabango. Oh, pabango. Gusto mo, Merlin, para mabango ka?
Si Derek nga, hindi mabango eh.
Sa bagay. <laughs> Magpabango ka raw.
Kailangan pareho lang, di ba?
50 lang yung perfume eh. <laughs>
Si Derek nga, hindi mabango eh.
Ay, ganun ba yan?
Bibili pa ba?
Ganun pala yan. Hindi na pala kailangan. Yan. Tapos mamaya may kakain na kami. So, let's go.
Ba yan sa free or side or sa gitna kasali?
So, ayan. Merong ano, slide.
Pwedeng straight patayo, pwede pahiga, pwedeng tatluhan, apatan, patagilid, or diagonal, mga kaibigan.
Flying bee. May bingo. May boat.
At dahil tapos na ang libre, alam nyo na ang kasunod.
Perya. Perya.
10 piso lang naman ang taya, 6 na karton or isang block, mga kaibigan.
Let's go.
10 na yan.
Ilang points?
12.
12. Anong nakukuha doon? Paano nga? Suot kaya, no? Wala kayong tinatamaan.
Isa lang ang bumagsak.
Akin pa lang yan.
Dalawa na. Dalawa na? Ah, dalawa na.
Two. Tatlo na ako.
Oh, nakatatlo kami. Tatlo lang.
Wala naman ng bala. Walang bala. Three! Nakatatlo ko di.
Ilang bala yan lahat? 10?
Four! Uy!
Oh, naka-4 ka na.
<laughs> Wala na. Wala nang bala. Kanina. Wala na.
Sharpshooter ah.
Yes! May bala. Nakaapat ako.
Aray.
Yung ito dapat
Mama sa dede ko yung bala. Oh, yun yung bala.
apat.
Or train. Carousel. At mga color game. Color game. At mga bingo. Ito pa. Dinosaur. Grabe! Parang Pasko pa rin dito. I see, hi! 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 See, it's not scary. Hintayin mo bumilis yan. <laughs> Pag bumilis. Ayun na, bumibilis na. Ikaw? Sakay ka? Sakay? Ikaw?
Basic.
Ikaw? Oh, grabe. Broom, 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 broom. Yay! Yay!
Huwag mo papapasukin yan. Mamaya! Mamaya!
Don't throw. Here, here. Go there.
Sa guhit bawal.
Ah, ganun.
Gano'n tayo dito? Dos, dos.
Ang buhay ng gangsta. Ang buhay ng gangsta. <laughs> Ang buhay ng gangsta.
Sino pares para doon tayo sa taas? Sino pares para doon tayo sa taas?
Buhay ng gangsta.
Sino? O, dali.